Hello, magandang tanghali sa lahat. Nangharana lang ako dito sa ating mga kababayan. Mga solid supporter, mga followers, subscriber.
Puta.
Uh, magandang uh, tanghali sa inyo lahat.
Laan mo din!
Uh, ito si ate, uh, tumatawa. Pero mamaya siguro dudukot ng piso yan para magbigay ni Lolo.
Hindi na ako.
May madala si, si Lolo piso sa kanya. At ito naman si Kuya, eh, pinapabalik yung awit ko. Dahil uh, i-video niya rin ako. Uh, vlogger din yata ito si Kuya. Eh, sige Kuya, i-ready mo na.
Sabi mo ah.
Sige.
Mm. Ah, sa kay shout out kay Idol uh, uh, Idol Arlene
Ako nga, yun oh, malaban.
Erela Chavez, sa lahat ng mga viewers, subscriber at sa mga katropa vlog. Uh, maraming salamat sa inyo lahat. Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga taga O F W dyan. Maraming maraming salamat. Paki-follow, like, share at subscribe ang awit nito.
Oh, mamaya.
Maraming salamat sa inyo mga idol. Bigong pagmamahal.
Puta, ano? <laughs> Ba- bago aalis na. <laughs>
Alam kong pagkakasala
Speaker.
ang umibig ng tapat sa isang puso,
Doon mo naabutan si Johnny, oh. Andiyan na ba? Oo, nandiyan na. Jot.
hindi na malaya.
Magkano daw ma? Ay.
Ngunit hindi ko naiwasan ang sa'yo ay magmahal.
Putang ina, nakita mo pa pala yung
Bakit ba ngayon lamang kita natagpuan? O anong sakit ang mangbigo lamang sa pag-ibig mo na walang kalayan.
Parang pakain.
Bakit ba ngayon lamang kita natagpuan? Bigong pagmamahal itong aking naranasan.
Ay, maragap ka na magpapatay.
Ngunit hindi ko naiwasan
Dapat inano mo kay Robert.
ang sa'yo ay magmahal. Bakit ba ngayon lamang
Hey, sticker Galit dito.
kita natagpuan?
Nag-live yan ah,
O anong sakit ang mabigo lamang sa pag-ibig mo na walang kalayan?
Uy, naka-live yan. Naka-live!
Buti pa kaya ang pumanaw na lamang
Naka-live sila.
nang di magdurusa sa bigong pagmamahal.
Ay, si David. Yay, yay! <laughs>
Thank you mga idol sa lahat ng mga subscriber, viewers sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Idol, pa-shout out Manong Friends. May vlogger dito na ano.
O sa mga solid supporter, uh, shout out kay Rick Celestri at kay Idol Rami Penuela, shout out sa inyong lahat, mga mahal ko mga kababayan.
Kuya, pa-shout out kay Manong Obet.
At shout out din kay
Huwag mo ko dilatan.
Manong Obet Prince. Manong Robert Prince. Ano?
ang sinabi mo na.
Yeah.
O, shout out daw, hindi ko mal, hindi ko mabigkas yung ano kasi nanibago ako diyan.
Yan. Manong Robert Prince.
O, shout out daw kay ano, kay Manong uh,
Ano asawa mo?
Robert Prince.
Saan asawa mo?
oh, sinabi niya na mga idol.
Bigyan kita ng sticker ya.
Mm.
Vlogger din yung asawa ko ya.
Di ba siya biyahe?
Okay, maraming maraming salamat.
Bisaya, Bisaya.
Uh, dalawin niyo si Idol sa kanyang channel.
Pag kanina kami sa kanya, Tagaytay, sama siya sa ito, November one.
Uh, mga mahal ko mga kababayan. Uh, thank you.
Kontrata?
Oh.
Salamat sa inyong lahat kay Idol
Magkano?
Chat kita. Di ba alam ko Facebook?
uh, Marlene Daga Morales
Huwag mo na chat, sabihin mo na na yun.
Hindi ko alam.
at kay Idol
Siya yung driver eh.
Para hindi ko tanong sa'yo eh.
Benji Rosatase at sa mga Rosatase family at kay Idol Mix Arriesgado.
Niligpit ni Tito to. Yun. Beng. Toto! Niligpit na nga doon. Wala doon sa ibabaw ng ref.
Shout out sa mga Arriesgado family at sa lahat ng mga solid supporter dyan na hindi
Ah, plastic lang yun, nandoon, nakita ko.
Ano yun?
ko nabanggit,
Ibabaw lang ng rep sa baba.
Papunta, pauwi?
mga sikat na mga vlogger.
Hmm.
Oh, shout out sa inyo lahat, mga mahal ko mga
One day lang?
Oo.
kababayan. Bye-bye. Ay, bye-bye, hindi muna kay Idol uh, uh, Elizabeth Makasarte dyan sa Mindanao.
Sana magpapag.
Uh, bye-bye, maraming maraming salamat.
Tingnan mo kasi banana, oh.